O sinong uh, marunong mag, pinakamarunong magbasa?
Kamay, ha? Huwag sabihin mo na yung sagot.
Oh, wala pa! Masyado kayo mapansin. Relax lang. Teka, eto na. Oh, number one. Oh. Wala, sinigaw na. Oh, sige. Oh, ganun na lang. Sigaw na lang ninyo. Oh, eto yung susunod. Di, ay, di ba ako na? Sini, sinilip ko na yata ito eh. Kaya alam ko eh. O, sige. Next. Ano yung tasa? Ano yun? Ha? Ano yung tasa? Ah, mas mataas. Ano yung tunog ng pito? Ayun. Iba na. Okay, ito. Ano ito? Ayun. Iba na. Okay, ito. Ano ito? Ano ginagawa sa pato? Kinakain. <laughs> Okay. Ano yung ano? Ano? Ito naman. Tala. Ano yung tala? Galing magbasa, hindi pa alam ang meaning. Di ba, tuturuan ng teacher sa inyo yung meaning. Ito yung susunod. Oh. Alam na alam naman ninyo ito eh. Oh, sige. Ano yung mami? Ano yung mami? Ha? Ano yan? Hayop? O... Ha? Ang mami? Tao? Hindi. Ha? Ha?
Minsan lang.
Okay, ito yung susunod. Alam niyo yung kubo, ha? Ano yung kubo? Kubi. Kubo. Ah, alam niyo lahat ito, di ba? Okay, ito, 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 mas, ito, mas simple pa. Okay. Ano ang ama? Tatay nga ninyo. Very good. Nako, ang tatalino naman, teacher. Ang talino ng mga estudyante mo.
Okay, very good. Thank you, Sir President.
Very good.
Salamat po.
Mataas ang grado ninyo sa akin. Lahat kayo kasama. Very good. Ako yan. Ako yan. Ako yan. Pero nakaparang ako. Ngayon,
At least nakilala kayo, sir.
sige.
Okay, thank you. Thank you tayo. Thank you. Thank you. Thank you. Good morning, mga teachers, principals. Uh, batiin lang ho kayo ng ating mahal na Pangulo. Kamustahin ho kayo?
Magandang umaga, lalong-lalo na itong uh, unang araw ng pasukan ng ating mga mga bata. Uh, sana naman maging naging maayos lahat. At uh, nandito kami para mag-inspeksyon. Nandito kami sa Epifanio de los Santos School. At uh, tinitingnan namin ang kondisyon kung anong pangangailangan pa. Kailangan kung ano pa ang nakita ninyo na hindi nakulang, o kahit hindi kahit sa gamit o sa sistema, dapat masabihan niyo kagad kami. Andito si Sec Sonny Angara na uh, nag, uh, uh, nag namamahala sa ating DepEd. At uh, siya,
You want to greet uh, Ma'am Melanie sa Ilocano, sir, sa La Union. Mga gusto niyong batiin sa Ilocano.
galing la, galing lang ako dun.
<laughs> Batiin niyo lang, sir.
Uh,
I'm sure they'll be happy to hear from you sa Ilocano.
eto din.
Yun.
Eh.
Mga Solano, yan. Yan. Kaway-kaway kayo. Narinig niyo kami?
Oo, say, eto, galing lang ako dyan. Nasa San Fernando ko kanina eh.
Ay, thank you, sir.
Oo.
Ah, sa Mindanao naman, sir.
<laughs> Oo, and also hanggang ha, Koronadal, uh, Candiisan, Concepcion National High School, ayun, Bukidnon, Candiisan, uh, Bantayan National High, National High, Lanao, layo na, Cebu Province, Lanao Integrated School, Sarangani.
Sa, yan, sa Sarangani, kasama ho natin. Yan. Bukid-bukid nun. May taga-bukid nun dito. Sa Cebu. Malayong lugar yan. Negros Oriental, sir.
Kumusta na kayo? Mabuti naman. Sana naman eh, uh, naging, they, we turn off, we muted them.
Can we, how do we hear them? How do we hear them? Oo nga, nakamute sila eh.
Nakamute sila.
Si, sinong ina-on? Sa screen? Pipindutin?
Yeah, it has to be them. Oo. Ah, o sige. Okay, ah, babati, bumabati lang ako at ipapaalala ko sa inyo na ang buong pamahalaan, lalo na basta sa edukasyon, lahat ng ating mga departamento hanggang D O H, D S W D, D T I, D O T R, yung D T I para tiyakin na magandang presyo ng mga gamit at bawasan ang gastos ng, ng mga estudyante at saka ng mga magulang, D T I yan at saka D O T R. Uh, D O H, tiyakin na meron tayong mga clinic, meron tayong mga medical health facilities. Pati D S W D, lalong-lalo na, kailangan natin bantayan yung mga cyberbullying at yung mga mental health ng ating mga kabataan. Uh, oh, yung P N P para talaga nakabantay.
The P N P for the school, sir. Binabantayan na
At ang sang, uh, D I C T, para tiyakin na magkaroon tayo ng connectivity. At bukod pa doon, tinitiyak natin na meron tayong C C T V, lalong-lalo na sa paligid ng eskwelahan para maka, ma, para naman ang ating mga kabataan ay nababantayan ng, ng mabuti. Kaya't lahat talaga ng departamento uh, hanggang sa Office of the President ay nakabantay ngayon sa inyo dahil uh, ito na ang pinaka-importante namin ginagawa. Kaya't uh, patuloy ninyo, magpapasalamat ako sa lahat ng mga teacher.
new teacher item, sir.
Meron tayong mga, oh, nadagdagan tayo.
twenty thousand, twenty thousand new under this year lang, this year lang.
Ang lahat-lahat, kukuha tayo ng bagong guro ng mga dalawampung libo.
ten thousand new admin officers, sir.
Kasi as it is, as it is, nakapagkuha na tayo, meron na tayong bagong sixteen thousand.
ng mga guro para mabawasan ang administrative duties ng bawat teacher.
And ten thousand administrative officers here that we'll be hiring.
Yeah, all right. So, tapos dadagdagan natin yung administrative officer. Kaya at, uh, lahat ng mga teacher, naging teacher kayo para magturo, makakapagturo kayo na mabuti. Uh, kung ano pa ang uh, inyong uh, nakikita na pwedeng pagandahin pa, sabihan nyo kami. Sabihan ninyo ang uh, uh, DepEd na representative ninyo, kahit sa, sa uh, L G U hanggang sa region, para malaman namin mga superintendent ninyo, ay ibigay ninyo kung ano man ang sa inyong palagay ay maaari namin pang gawin para maging mas magandang takbo. Anyway, first day pa lang, pero nakabantay, nakabantay kami sa inyong lahat para, para tiyakin na lahat ng pangangailangan, lalong-lalo na ng ating mga kabataan, ay kahit papaano maipabot namin. Maraming salamat sa inyo. Congratulations sa maayos na first day of school.
Maraming salamat, Mister President. Thank you po. Ingat po sila. <laughs>
Uh, ang mga pangyayari dito sa first day of school natin. Kaya uh, dito, at least dito sa napuntahan natin ay uh, maganda naman. At nakausap natin, nakaka-zoom ko lang ng mga iba't ibang uh, eskwelahan all around the country. Uh, so mukha namang so far maayos, and I was explaining to our teachers na uh, para sa kanila, para mabawasan yung load ng kanilang trabaho, bawasan yung administrative, administrative duties, ay magkukuha uh, tayo ng dalawampung libong bagong guro. Uh, sa ngayon, sa twenty thousand na yon, uh, labing-anim na libo na ang uh, na, na, na-hire ng DepEd na bagong, bagong uh, guro. Para uh, tapos kumuha naman tayo, para nga eh, may katumbas na hiring doon sa administrative duties, sampung libo naman na administrative. Uh, hindi, hindi ito nagtuturo, kundi nag, pinapatakbo ang uh, pinapatakbo ang uh, eskwelahan. Para yung teacher talagang nagtuturo, yung administrative, sila namamahala sa mga paperwork, sa mga accounting, uh, sa mga documentation, lahat-lahat. Kaya uh, at uh, nabanggit ko sa ating mga guro na lahat ng departamento ng pamahalaan ay nakakonverge dito, sama-sama nagtutulungan. At ano yung mga duties nila? Siyempre, yung DepEd, ay alam na maliwanag na maliwanag kung anong kailangan ng gawin ng DepEd. Pero sinabihan ko na D I C T, sinabi ko, uh, lawak, palawakin ninyo ang internet coverage. Sa ngayon, ang mga eskwelahang may internet lamang ay mga sixty percent, napakababa. Ang problema talaga, kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging one hundred percent yan lahat. Lalo na, inuuna namin yung mga tinatawag na uh, GIDA, yung mga underserved na mga lugar na malalayo. Yun ang inuuna namin. Mabuti na lang may teknolohiya na para ma- makabuo tayo ng magandang sistema nationally.
Ang D T I at saka D O T R ay instruksyonan ko, gawin ninyo lahat ng paraan para mabawasan ang gastos ng magulang at saka ng estudyante. Ang D O H, sinabi ko, kailangan may health facilities lagi in case na magkasakit yung mga bata o magka, ma, uh, ma-injure, eh meron lagi tayong nakaabang para sila ay, uh, sila ay gagamutin. At, uh, D S W D pati para sa mga tulong at uh, tinututukan namin yung mga cyberbullying, yung mga bullying, uh, dahil nagiging malaking problema, uh, mental health problem ng mga bata dahil hindi maayos ang patak. Kung talaga may bullying, ay hindi sila makapag-aral ng mabuti. Uh, tapos ang, uh, uh, yung uh, sa feeding program din natin, mag-start yan next month.
Next month, sir.
So baka ang sunod nating magkita ay pagkikita ay dun sa, sa feeding program para ma-monitor natin na mabuti. Uh, yeah, pinalaki natin, pina, pinalawak natin rather, pinalawak natin yung uh, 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 feeding program para sa mga kabataan.
Expanded it, sir.
Kasi kung maalala ninyo, D S W D, meron na tayong program from uh, the first, the first one thousand days. Kasama na yung pagbuntis para magandang para maganda yung pag-alaga sa bata bago pa pinanganak at pagkatapos manganak. Ngayon naman, from five years old on, ito naman marami tayong programa, lalong-lalo na yung feeding program para sa ating mga kabataan. So we are uh, gearing up for, uh, for all of that. Yung kuryente, we're making sure na may kuryente lahat, na hindi may tubig lahat. Yun ang mga basic services na makita natin para naman maging maayos ang pag-aaral ng mga ating kabataan. Alright? Okay. Thank you.